Good morning mga kapaksiw. Kagigising ko lang. Hindi na po ako magkakape. Tutuloy na po ako sa pagligo. Parang maaga po ako ngayon sa aking pamamalengke. Kaya, ayan, mamaya-maya, aalis na ako. Kaya mga kapaksiw, ligo muna ako ha. Paksiw, bababa na ako. Galing ako sa aking tulugan, bababa na ako dito sa baba ng bahay ko. Dito sa may kusina ko. Parang maliligo ako mga kapaksiw. Ayan. Ito yung aking towel. Parang maligo na ako. Kaya maya-maya mga kapaksiw, aalis na si Ate Beth. Yan. Ayan mga kapaksiw. May kasunod pa na video yan mga kapaksiw. Mga kapaksiw, tapos na akong maligo. Kaya magbibihis na ako. Parang makakaalis na ako. Punta ako palengke. Dahil mamamalengke ako sa aking mga lulutuin mga kapaksiw. Kaya tunghayan ninyo. Ayan, mga kapaksiw, tapos na akong naligo. Magsusuklay na ako. Nakabihis na ako mga kapaksiw. Susuklay na ako, mag-aayos na ako ng aking sarili. Pupunta lang ako ng palengke mga kapaksiw, pero nag-aayos pa. Ganun talaga ang aking uh, buhay mga kapaksiw. Kaya huwag kayo magtataka ha. Hindi naman ako maarte. Ganun lang talaga. Maayos lang talaga ako pag kahit saan ako magpunta. Kaya, yan mga kapaksiw ha. Suklay mo na si Ate Beth. Ayan. Magli-lipstick muna. Biro mo, palengke lang ang punta ko, pero nagli-lipstick pa rin. Ay, magli-lipstick muna mga kapaksiw ha. Ayan. Ayan mga kapaksiw, nakapag-lipstick na. Kaya, go na tayo. Ayan mga kapaksiw. Ngayon mga kapaksiw, maya-maya, panoorin nyo yung aking video doon sa palengke. Dahil kukuha tayo ng mga view doon na naka-inspire sa atin, lalo-lalo na sa ating pamamalengke. Ayan, ito yung aking susi. Kaya, alis na tayo mga kapaksiw. Kaya go! Mga kapaksiw, alis na tayo. Dahil marami pa akong gagawin. Kaya let's go! Ayan mga kapaksiw, yan ang aking motor na sasakyan papuntang palengke. Yan lang talagang kaagapay ko sa araw-araw ng aking hanap buhay mga kapaksiw. Kaya yan, sasakay na ako dyan ha. Yes mga kapaksiw, good morning, mahal. Saan ka pupunta?
Tindahan.
Tindahan, ayan. Ayan ang una kong mahal dito sa aking lugar.
Kahit papaano, tinda-tinda.
Nasa Luz Pimentel Karan. <laughs> Yan mahal, alis na ako.
Sige, ka pamalengke.
Bye-bye! Yeah. <laughs> Yan. Punta na tayo ng palengke. Dito tayo.
Yes. Mga kapaksiw, going to market na si Ate Bebeth. Ayan, dito ako sa may Pampano. Pampano Street. Ayan, Pampano Street po ito. Ito po yung aking munting karinderya. Yes, hihinto muna ako dito. Para lang i- ibaba ko lang yung aking mga galons. Yes, mga kapaksiw. Ayan, ha? Grabe. Ayan. Yes, mga kapaksiw, andito na ako sa public market ng Malabon. Yan, go na tayo. Yeah. Yan, mga kapaksiw, andito na ako sa mga suki ko. Kaya lang, wala gaanong isda ngayon. Ito yung mag isdang tambakol na malalaki, kaya lang oversizes. Ito naman yung magandang size. Ayan yung presyo, mga kapaksiw. Oh. Ayan yung mga binibili kong malulutuin ko sa aking karinderya. Tsaka ito. Ito yung mga suki ko na talagang matagal na panahon na. Kaya ayan, nakakatuwa. Kaya lang dito sa suki kong isa ay wala naman siyang isda. Ang binibili ko dito ay bangus. Kasi ang sarap ng bangus dito, galing talaga ng Dagupan. Yan ang aking suki. May dalang, tas may dalang itak. Yan ang suki ko. Naghihiwa siya ng isda, mga kapaksiw. So ito daw yung isdang langaray. Masarap to. one hundred tumpok. Ang mahal naman. one twenty.
Ano, bigay talaga niya, one twenty.
Yan, isdang langaray, one hundred ang tumpok, one hundred twenty ang kilo. Grabe, medyo mataas ngayon mga kapaksiw ang isda. Hindi tulad ng nakahapon na bumili ako may seventy, may eighty, masariwa pa. Kaya lang ngayon medyo wala sigurong dating na isda, kaya medyo mataas. Ito yung mga niluluto ko mga kapaksiw, itong isdang gulyasan. Yan ay ginagawa ko yan na paksiw, adobo at gatang uh, gulyasan. Masarap yan mga kapaksiw.
Ilang kilo? Pati nga nung hatak.
Kapaksiw, ang aking biniling isang gulyasan na malaki. Hiniwa-hiwa ni ang ng aking suki. Yan. Ang sarap niyan mga kapaksiw gawing ano, adobo. Adobo at gulyasan na ginataan. Yes. Salmuliente. one hundred ang kilo, maganda oh. Sari hindi naman sa gano'ng sariwa, kaya lang medyo ano pa.
Hindi tulad ng iba talagang lata na. Okay yan. Paksiw. Balot sa dahon. Thank you. Paksiw, andito na ako sa aking bahay. Ipapakita ko sa inyo yung aking pinamalengke kanina dahil para malaman ninyo kung ano-ano yung mga putahe ko at kung ano-ano yung mga binibili kong mga lulutuin. Kaya yan mga kapaksiw, panoorin nyo yung aking video. Yes mga kapaksiw, ito po yung mga pinamalengke ko kanina. Ito yung sa amin po ito ay tinatawag na kayagang. Sa Mindanao, kayagang. Di ko po alam kung ano dito eh. Basta binili ko lang po ito eh. O yun oh. Kayagang. Yung parang maliliit ba na lambay, ay hindi ko alam eh. Ito naman yung tamban. Ay yung tamban mga kapaksiw, papaksiwin ko yan. Alam niyo mga kapaksiw, mahilig talaga ako sa isdang paksiw. Kaya yung aking vlog ay Paksiw Vlog. Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Ayan naman yung aking gulyasan na binili ko. Sariwang-sariwa yan mga kapaksiw. Oh. Tsaka yung salmolyete. Yan. Yung chicken ko, mamaya may dagdag pa yan. Hindi ko pa kinuha. Yan ang aking gulay, repolyo. Lalagyan ko po yun ng sardinas. At yung aking gatang tambakol or gulyasan. Ito naman yung mga ricados kong binili. At ito naman yung aking gulay na pakbit na gagawin ko. At ito naman yung aking gata, mga kapaksiw. one kilo is one hundred pesos yung gata ko, mga kapaksiw. Ayan. Ayan. Ayan mga kapaksiw, yung mga gulay, tambakol, gulyasan, repolyo, chicken, salmolyete, tamban, tsaka lambay, or maliliit na ano, di ko kilala dito sa Maynila yan, ay lulutuin ko po yan mga kapaksiw maya-maya. Kaya mga kapaksiw, panoorin ninyo yung aking video para malaman ninyo kung ano yung aking mga niluluto araw-araw mga kapaksiw. Kaya mamaya mga kapaksiw, mayroon pang kasunod yan. Thank you very much. Kanina, di ba, nag-introduce uh, ako sa mga lulutuin ko. Ito na po yung mga luto ko. Hello, nak. Ano sa'yo? Yan. Yan ang mga luto ko kanina. Tulingan na paksiw. Tinolang isda. Paksiw na tamban. Pangmasa. Repolyo na adobo. At gatang kalabasa sitaw with crabs. And paksiw na nilatsay. At saka adobong tambakol. At paksiw na salmolyete. Ayan mga kapaksiw, yun yung aking mga niluto kaninang umaga. Kaya yan, panoorin nyo ang aking video. Thank you very much and have a good day.